Dapat ibalik nila yung pondo niyan, ipagawa uli. Ang kakapal ng mukha nila, sa sarap ng buhay nila, dalawang beses na akong inaatake dahil dyan sa baha na yan. So baka sa pangatlo, patay na ako. Hindi ko naabutan, makita na gumanda yan daan na yan, yung ilog na yan. Dahil sa kakakurakot nila. Sobra sila, ganun pala sila katindi. Ganun sila kagrabe na mangurakot. Hindi sila naaawa sa mga tao, sa mga batang nilulubog araw-araw pag pumapasok sa eskwela. Hindi sila naaawa hanggang leeg. Naglalakad sa karsada dito para lang makapasok. Tapos sila nagpapasarap. Binubulsa ang kaban ng bayan. Wala silang awa sa mga estudyante. Ako sobrang galit ko talaga. Sobrang hirap na inaabot ng mga pamangkin ko dahil sa mga ginawa nila. Tuwing ika-4 na taon dati, ngayon araw-araw na ginawa ng Diyos. Ba't hindi ka maiiyak? Pagising mo, lubog sa tubig. Yung tiyahin ko nga dito, bulag na. Araw-araw nakababad sa tubig. Dati hindi siya inaabot. Ngayon, higaan na lang niya. Ang nakalitaw, tinaas pa na ganyan kataas.